Magluluto tayo ng hipon. Ayan, mga idol. Hipon, lalagyan natin ng kalabasa. Konting gulay. Lalagyan natin ng gulay ang ating hipon. So, umpisa na natin. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Gigisa muna natin ang ating bawang at sibuyas. Sunod na natin ang ating bawang. At syempre, ang ating luya. Ayan. Ang huli ang ating sibuyas. Lagyan natin ang ating hipon. Ang ating hipon ay lulutuin natin na may gata at gulay. Bumabagyo sa labas, mga idol. Malakas ang hangin. Medyo malakas ang hangin ngayon. So, lagyan natin ng kaunting tubig, mga isang tasa. Lagyan lang natin ng isang tasang tubig, mga idol. Kasi susunod na natin ang ating talong at saka sitaw. Ayan. Lagyan na natin ang talong at sitaw para maluto. Oh. Tatakpan muna natin yan. At yan nga, takpan muna natin. Pakulo natin saglit. At pagka kumulo na yan, ilalagay naman natin yung ating kalabasa kasi madaling maluto yung kalabasa. Ihagis na natin ang ating siling green. Ayan. Lagyan natin ang siling green. Yan nga, dahil kumukulo na, ihagis na din natin ang ating kaunting kalabasa. Ayan. O, diba?
So, hintayin-hintayin lang natin lumambot ang kalabasa. At ating ilalagyan na ng ating gata. Ang ating gata na Coco Martin. Coco Martin ang ating gagamitin. <laughs> Coco Mama, yung instant gata natin mga idol. So ayan, takpan muna ulit saglit. Timplahan na natin ng paminta. Siyempre, hindi mawala ating paminta, mga idol. At siyempre, ang asin. Yun yun ang mga tansyahin nyo na lang kahit mga konting asin. Tikman nyo at baka mapaalat. Yan. At ibubuhos na natin ang ating gata. Bubuhos na natin ang ating gata. Ang ating Coco Martin. Todo na yan. Mga idol. Diba? Kaya haluin natin. Ayan o. Diba mga idol o. Oh. Luto lang natin. Kukulo natin ng konti. Luto na yan. Maglagay kayo ng vetsin, depende sa inyo. Pero ako naglalagay ako ng vetsin. Konti lang, huwag niyong dadamihan.
Bahay, sasakyan, jowa.
Ayan. So, vetsin ang nilagay natin. Magdagdag din kayo ng konting asukal. Depende sa inyo mga idol. Pero ako naglalagay ako dyan. Kahit konting asukal lang, mga isang kutsara asukal. Ayan. Dagdag lasa rin yan sa ating ginataang hipon. Okay. So, ayan. Luto na ang ating hipon, mga idol. So, di ba? Sarap niyan. So mga idol, sana nagustuhan nyo ang ating pagluluto ng hipon. Ang ating masarap na ginataang hipon. So, di ba mga idol? So, please like, comment, and share. Thank you.